Ito po ang reaksyon ko bilang pangkaraniwang mamamayan sa naging hearing sa Senado kanina. Panoorin po natin ang ating mga senador na champion ng human rights para lamang sa isang tao. Kahit na nagmumukhang TNGA sila, ay ayaw pa ding tumanggap ng paliwanag ni Secretary Remulla. Hindi ba ninyo nauunawaan na ang ginawang pagsuko kay FPRRD sa The Hague ay isang napakahirap na desisyon? Bagamat pinakamainam sa ating bansa na pilit na pinaghahati-hati ng pamilya Duterte para lamang sa kanilang pansariling kapakanan. Simple lang naman, Senator Bato, Senator Imee, ang sagot kung bakit nagmamadali ang gobyerno na ihatid si FPRRD sa The Hague. Una, hindi na sila alay ng mga Marcos. Pangalawa, threat na ito sa national security. Bakit? Kasi sa aking palagay at naririnig ko na theory ng ilan sa mga political analyst na maaaring ang pagbalik ni FPRRD from Hong Kong matapos hindi makakuha ng asylum sa China ay isang gamble or sapalaran. Iniisip ng kampo ng Duterte na hindi naman agad-agad siya ililipad sa The Hague at dadaan muna sa local court. Alam naman natin na malakas pa ang impluwensya ni FPRRD sa mga korte dito sa Pilipinas. So, malaki ang chance niya na ma-deny ang extradition or at the very least ay tumagal ang desisyon ng korte. Sinasabi ng mga political analyst na napaka-crucial ang element of time dahil nga may mga supporters pa ang mga Duterte. Maaaring within 24 hours ng kanyang pagkakakulong dito sa Pinas ay magkaroon ng people's unrest. Magkaroon ng simpati kay Digong ang mga mamamayan including military. So, ano ang formula? Mass rally plus military is equal to revolution tulad ng EDSA People Power. Yan ang iniiwasan ng administration. Kaya't inilipad agad si Digong sa The Hague. At saludo ako sa desisyon niyan ng gobyerno. Bakit? Kasi kapag nagkaroon ng pag-take over ng government, ang parating naiipit ay mga mamamayan. Andyan ang paghina ng ekonomiya, recession, pag-atras ng mga investors, at marami pang masasamang epekto nito. Naniniwala ba kayo na basta na lang babalik ng Pinas si Digong kung alam niya na arestuhin siya?
Napakatuso ng dating Pangulo kaya ang nakikita kong plano nila ay maghakot ng simpatiya sa mamamayan sa pamamagitan ng pagpapaawa. At kapag marami na ang nagagalit sa gobyerno, ay saka i-eksena ang military. Then, boom! Si Sara na ang presidente. Papaano na ang impeachment? Papaano na ang bantang pagpatay? Papaano na ang 125 million? Hindi na ba ito mapapanagutan? Pero natunugan to ng gobyerno. Kaya minabuti nila na mabilisang isuko si Digong sa ICC. Total, ngayon lang naman matitesting ang batas na RA 9851. At ito ay case of first impression. Ika nga ni Secretary Remulla. Kahit na desisyon na ito ng Supreme Court na illegal arrest, wala namang mapaparusahan. Ang mahalaga ngayon ay may jurisdiction na ang ICC over FPRRD at gugulong na ang batas at katarungan para sa mga biktima ng bloody war on drugs. Balikan naman natin ang mga senador natin na champion ng human rights ni Digong. Biglang-bigla, nagka-interest kayo sa human rights. Dahil ba mayaman at makapangyarihan si Digong? Wala kaming naririnig sa inyo noon. Hinahatulan na ng kamatayan ng mga adik at mga pinagkakamalang adik. Walang pagbasa ng Miranda rights, di binigyan ng karapatang makakuha ng abogado kahit galing man lang kay Persida Acosta. Samantalang, tatlo na ang kasamang abogado ni Digong ay gusto pang hintayin si Inday bilang abogado din. Hindi binigyan ng karapatang malitis at maipagtanggol ang sarili sa korte. Ngayon, Senator Bong Go, ano ang sinasabi mo na panahon ni Digong ay matiwasay na nakakapaglakad sa kalye ang mga tao, mga kabataan, mga kababaihan na hindi nababastos? Pero ang katotohanan ay takot na takot ang mga tao na lumabas ng bahay dahil baka taniman ng ebidensya at mapagkamalang adik. Ang sinasabi mo ay isang narrative lamang bilang propaganda na nagja-justify ng pagpatay sa maraming mahihirap na mamamayan. Yan ang sabay-sabay na kinakanta noon ni Mocha Uson at mga trolls. Ngayon, tagapagtanggol na kayo ng human rights. At kakaiba, human rights lamang ng iisang tao ang ipinagtatanggol ninyo. Sino bang bumoto para sa inyo para maging senador? Di ba karamihan ay mahihirap?
Eh bakit wala kaming nakikita at naririnig na ipinagtatanggol ninyo ang kanilang karapatan? Mabuti pa si Senator Risa. Dalawang pinuno na ng kulto ang naipakulong dahil sa pang-aabuso sa mga kawawang mga tagasunod na nabubudol nila. Mga kababayan ko, mga botanteng Pilipino, bumoto naman tayo sa Mayo na sigurado tayo na ang paglilingkuran nila ay tayong mga mamamayan at hindi kapakanan ng ilang tao lamang. Panoorin na natin ang nakakapanghinayang na Senate hearing na ito na inaalay lamang sa isang tao.
Tinatanong lang natin kasi yung arrest was effected without a warrant issued by a Philippine court, di ba? So, ang sinasabi ba natin yung aresto ay dahil sa administrative arrest? Kasi, yun nga, sa extradition, there's a warrant issued by a foreign court and there's still a need to go to the local court. So, surrender under 9851, does it authorize an administrative arrest? Ang narinig lang natin, babalik talaga sa korteng lokal. Paano ba yun? Ano ba ang nangyari?
Ano ho yan eh?
Administrative arrest ba yan?
Kasi ito po kasi is a case of first impression. Ngayon lang po nasubukan o lumabas yung kahalagahan ng probisyon na Section 17 ng 9851. Wala ho tayong record dito na kung anong tama dati, anong tama ngayon, anong tama bukas. Ito po ay sumasandal lang sa paningin po ng nagpapatupad ng batas. At sa amin pong paningin ay sinabi po sa batas, Section 17, maaari ko basahin.
Kanya-kanyang paningin, kanya-kanyang interpretasyon.
Oho, kasi iba ho ang interpretasyon ng, hindi, ang Senado po, iba ang interpretasyon ng chairman, ng chairperson.
Pwede ba naman yun?
Ang DOJ po, ibang interpretasyon.
Hindi, si Senator Cayetano ang katunggali mo kanina.
Ang iba rin po ang interpretasyon ni Justice Azcuna. At kaya nga ho, matatapos lang ho ito pag nagsalita na po ang Korte Suprema. Hindi na ho talaga, wala ho mananalo sa atin dito sa argumento kasi Korte Suprema lang po ang pwede magsabi.
Hindi, nagpapaliwanag lang tayo. Inaalam ko lang kung talagang.
Opo. Kasi ano ito eh, case of first impression eh. Ma'am, Madam Chair, this is a case of first impression.
Pero naiiba ang administrative arrest at saka yung tinatawag na judicial, di ba? With an ICC warrant, then sa extradition case, there's also a warrant issued by a foreign court, pero pinipilit pa rin na local court pa rin ang mag-enforce. Kaya hindi ko masyado naintindihan dahil pati yung Usec Castro sabi, ang bayan daw, hindi daw tatanggapin si PRRD kahit palayain ng ICC. So why would the Philippines recognize an ICC warrant if it doesn't recognize ICC jurisdiction?
Alin ba talaga yan?
Ano ho yan eh?
Yung administrative o hindi?
Individual, ano, warrant over the individual po yan, hindi naman sa estado natin eh. Na it's a warrant issued against an individual, not against our state, not against the Philippine government.
Wala naman nagsasabi na talagang against the state. Ang sinasabi ko lang, ang higpit din. Miski ng administrative arrest, alam natin yan. May bagong kaso, 2023, binanggit na Attorney Medina, Yuen Le, na kaso sa immigration. Ang liwaliwanag, 8 ang guidelines. So, mabigat-bigat yan. Hindi naman na isatupad kasi babalik nga sa korteng lokal. So, nagtataka ako kung ano nga bang klaseng aresto to.
Ang masasabi ko ho dito talaga, kasi nga, ito nga yung saklaw ng pinag-uusapan sa Korte Suprema. Kaya sa akin po, mas gugustuhin kong intayin ang magiging hatol ng Korte Suprema sa issue. Hindi ho natin, kahit magdamag po tayo rito, hindi ho magbabago ang paningin nyo at hindi ho magbabago ang paningin ko.
Andito rin yung yes, Senator Bato, please.
Madam Chair, if I may. I just would like to remind the Secretary of Justice na we are not here to determine kung sinong tama, kayo ang tama or kami ang tama. We are here para malaman yung katotohanan. Because somewhere along the way, alam namin may nagsisinungaling. Kaya gusto namin malaman kung anong tama. Ay, hindi po kami nagsasabi na tama kami. Tama si Justice Azcuna, tama po kayo. Yung katotohanan lang po ang ating kinukuha dito. So, Madam Chair, if I may, yung very clear man dito sa diffusion coming from ICC.
Tama.
Sinabi dito, action to be taken, locate and arrest with a view to extradition. Assurances are given that extradition will be sought upon arrest of the person in conformity with national laws and or applicable bilateral and multilateral treaties. Kaya tanungin ko sana si SOJ or yung PNP, bakit sabi ni SOJ kanina na extradition daw cannot be initiated by us, it should be initiated by the requesting party, either ICC or Interpol. Am I correct, sir? Sila dapat.
Tama po.
O, sila.
Dapat ho ICC.
ICC.
ICC po dapat.
Okay. So bakit yeah.
Yun po yung sa extradition. Pero surrender po sa atin po yun.
Kaya nga, bakit wala man sinabi dito surrender? Extradition lang. Kaya nga, bakit hindi natin hinintay? Yeah, with a view. With a view to extradition, bakit hindi natin hinintay yung ICC na mag-initiate ng extradition laban kay Pangulong Duterte? Bakit binyahe na kagad natin na doon sa Interpol? Wala mang sinabi dito na kailangan natin i-surrender.
Ang extradition po na nasasabi po sa Section 17 ay meron pong treaty sa extradition, sa extraditing state.
Agad.
Kung ano ho, halimbawa, Ang ICC tsaka ang Pilipinas, kung tayo po member ng ICC, kailangan po ng judicial proceedings. Hindi na po tayo miyembro ng ICC eh. Kasi kung miyembro po tayo ng ICC, nakakatulong sana kay President Duterte na hindi po siya ililipad. Eh, siya po yung mismo nag-atras ng ating membership eh.
Thank you for watching. See you on my next video.